Minister ng kuwan.
Ano na po ang, kumusta na po yung mga programa po ng sa agriculture, sa fisheries and agrarian?
So far, generally, okay naman. Wala naman magkuwan doon. Kailangan natin maitutuloy lahat yung kuwan. Just imagine, naka 6 years ang pag-handle ng MAFAR. Pero ako, naka more or less 2 months pa lang ako. More or less yung lahat ng naipundar nila, yung nauna-unang minister ay at least ipagpatuloy natin. Sa agriculture, maganda naman ang agriculture. Doon sa fisheries and agrarian reform. Tatlo itong kuwan, no? Agriculture, fisheries, at saka agrarian reform. Napakalaking opisina ito. Generally, maganda itong tatlo na kuwan.
Okay. Sa ngayon po, nakikita natin na medyo sinusubok tayo ng panahon ng itong sunod-sunod na mga bagyo po. Ano ang initiative ng MAFAR-BARMM para sa ating mga ka-Bangsamoro na nakakaranas ng calamity?
Well, unang-una, salamat sa atin sa Mindanao sapagkat hindi katulad ng Luzon at Visayas na talagang seriously affected by the natural calamity. Sa atin, hindi naman masyado. Pero at least meron tayong mga preventive measure na maraming kuwan dyan na sa aking mga order sa ating mga kuwan. Kasi tatlo kasi akong kuwan ko eh. Yung Director General on Agrarian Reform, Director General on Agriculture, Director General on Fisheries. Lahat yan bigyan ko ng order. Mayroon akong pa-order sa kanila na yung preventive measure na kailangan natin i-advocate sa ating mga stakeholders.
Okay, nag-request din po ang Office of the Chief Minister ng courtesy resignation at kabilang po kayo. At nakita po natin na isa sa mga na-decline ang MAFAR po. Ano po ang masasabi natin? Na magpapatuloy pa rin ang inyo pong serbisyo as a minister ng MAFAR.
Unang-una, pasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Then pangalawa, sa ating Chief Minister sapagkat nandun pa rin ang kuwan, no? Ang trust sa atin. Ibig sabihin, ipagpatuloy natin ito sapagkat meron pa rin trust and confidence yung Chief Minister sa akin. Rest assured na itutuloy natin ang ating trabaho.
Okay, Minister, kung meron po tayong mga mensahe sa ating mga ka-Bangsamoro, especially po ngayong calamity na nararanasan natin, paano po makahingi ng tulong sa MAFAR ang ating mga ka-Bangsamoro? Nasa inyo po ang pagkakataon.
Mayroong proseso, depende yan sa anong hinihinging tulong. May proseso, meron akong mga staff dyan. Hindi naman direct sa akin magkuwan kasi parang flower vase naman ang mga staff na nilagay ko dyan kung hindi magdaan doon. Dadaan doon, then scrutinize yung papers, ano bang kailangan. Oh, so kung ma-identify anong kailangan, yon makuha natin yung kuwan. Ma-sure natin na mayroong tulong.
Inshallah.
Minister, gapakay sa may pananaw ka bu sa neg.
Sa parliament, Sa akin lang ito, hindi tayo member ng parliament.
Okay.
Pero malaking issue rin yan, no? Unang-una, Nakasaad doon sa batas na pag napagkasunduan na 80 members ng parliament. Ngayon, kung wala yung minus, ibawas mo yung 7, nagiging 73 na lang.
73 na lang.
So, wala na doon sa batas, wala na doon sa kasunduan. So, sa tingin ko, isa ito na makakuan, no, intervening kuan, no, events na most likely pwedeng maantala yung election, then most likely pwede rin nang matuloy, mapostro. Depende naman yun sa ating kuan, sa Malacanang. Kahit ganon kalaki yung problema, kung itutuloy pa ng kuan Malacanang, wala tayong magawa. Nandun pa rin yung final say sa Malacanang.
So ano po yung mga susunod niyo pong hakbang para inyo pong malabanan itong mga pagsubok at mga hamon dito sa MAFAR?
Well, unang-una, yan nga, meron akong kuan, no, na doon sa merong marching order ng Chief of Minister nung kami nag-assume, doon sa kuan, no, nag-turnover ako na lahat ng kuan, hindi ma-delay yung transaction sa MAFAR. Then yan nga, nasabi ko kanina na meron ng pagbabago. At least may na-expedite, medyo madali na ngayon ang kuan sapagkat yung kuan, no.
Alhamdulillah.
In line na rin po sa malaking event na paparating sa BARMM, itong BARMM parliamentary election at iba't ibang mga issue. Baka po may mga mensahe kayo panutuma sa ating mga kabangsamoro na magiging maayos din po itong darating na election.
In your own vernacular language, pwede.
Mensahe.
Well, sa darating na kuan, no, BARMM election, parliamentary election, ng ating mga kabayan na Bangsamoro, rest assured na gawin natin ng matahimik ito, peaceful and orderly election. Sapagkat anumang result ito ay sa atin din darating. Tayo rin ang beneficiary ng result ng election. So, meaning to say, kalmado tayo, gawin natin na peace and orderly and election, so that ang result ay para rin sa atin. Hindi para doon sa Luzon ang result. Hindi para doon sa Visayas, para rin sa Bangsamoro ang result ng parliamentary election. Pagbutihin natin ito, mga kabayan.
Inshallah.
Okay, maraming salamat po, Minister.
Maraming salamat. Yan po ang buong panayam kay MP Abunawas L.
Salamat.
Maslamama. Bagong talaga dito sa MAFAR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.